Ang video na ito mga kaubayan ay nandito ako sa kabundukan at naggumagala at nagagilap ako ng halamang gamot na aking gagamitin sa aking pasyente. Kasi ang pasyente ko ngayon mga kaubayan ay may karamdaman sa balat, yung lupus. Kaya walang ibang halamang gamot na pwedeng makagamot dyan mga kaubayan kundi ang acacia. Ito po acacia. Yan po. Kukuha po ako ng balat niyan mga kaubayan at ipapaliwanag ko po kung paano magsilbing gamot sa lupus yan. Tara po, kukuha po ako mga kaubayan. Ito pong balat ng acacia mga kaubayan. Ito po. Itong balat ng acacia na ito ang may kakayahan na gumamot sa lupus. Ito. Itong balat ng acacia na ito mga kaubayan ay may apat na layer po ito. Apat na layer. Itong balat na ito ay tinatanggal po yan. Yung pangalawa tinatanggal at yung pangatlo, pang-apat, yun po ang ginagamit sa sakit na lupus. Ang proseso po ng paggamit nito mga kaubayan ay pinapakulo po ito at pinampapaligo sa taong may sakit na lupus. Hindi lingid sa ating kaalaman na magmula doon sa dulo, bunga, bunga, dahon ay may kakayahan na gumamot sa mga karamdaman niyan mga kaubayan. Kung inyo pong napapanood yung mga ipinalabas kong videos noon tungkol sa bunga ng akasya na napakalakas na panggamot na vitamins at molasses sa mga kalalakihan na impotency, ay iba naman po ang nagagamot nitong balat mga kaubayan kasi ito po ay para sa karamdaman na sakit na lupus. Antabayanan nyo po yung mga kasunod na videos nito, yung actual na pagpapakulo po nito mga kaubayan kasi i-actual ko po ito sa bahay. Kaya kumuha po lamang po ako ng ganito para sa ating kaubayan na nangangailangan ng akasya mga kaubayan. Bali nakakuha na ako ng balat ng akasya mga kaubayan. Ito. Kasi itong balat ng akasya na ito ay may pasyente po ako na nangangailangan ng balat ng acacia kasi ang kanyang karamdaman ay may kaugnayan sa sakit na lupus po. Kaya ito, nanguha po ako ng balat ng acacia kasi itong balat ng acacia na ito lamang mga kaubayan ang may kakayahan na gumamot sa sakit na lupus. Ito po ay pinapakulo mga kaubayan at ipinampapaligo. Ang proseso po ng paggamit nito ay tinatanggal po itong unang layer na ito. Ito, itong, itong mga balat na ito, itong mga natutuklap na ito, tinatanggal po itong unang layer na ito mga kaubayan, ito. At matitira po yung pangalawa, pangatlo, at pang-apat. Ang pang-apat po, ito. Kasi, nandyan po yan mga kaubayan, yung bisa. Andyan po yung, yung nakakagamot sa balat na yan. Kasi dito po nanggagaling yung dagta ng akasya. Dagta ng akasya. Yung dagta na yon na nakakabit dito sa balat, ay yun po ang may kakayahan na gumamot sa sakit na lupus. Ang proseso po ng paggamit nito ay ipinapakulo po yan. Pinapakulo po ito at yung taong may karamdaman sa sakit sa balat, sa lupus, ay pagkatapos niya pang maligo, ay ito po ang ibinabanlaw niya. Ito po ang pinababa, pinagbaban, pinababanlaw namin para yung dagta niya po, yung dagta nito, yung katas nito, itong balat, ay hahalo po doon sa tubig at pag ibinlaw, ibinanlaw niya po yung mga may problema sa balat, yung katas nito na nasa tubig na, pag ibinanlaw niya po, yun po ang gagamot mga kaubayan. Ganyan po ang proseso ng paggamit ng balat ng akasya. Antabayanan niyo po yung aktwal na paggawa nito. Kasi hindi lang po basta-basta ipakulo ito mga kaubayan, tinatanggal pa po ito, yung unang layer na yan. Kung nyo pong nakikita yung balat na yan, Yan. Yan po ang matitira. At itong balat niya na yan, at itong lamad niya po na ito. <clears throat> Bali yan po ang matitira mga kaubayan. Tatanggalin po muna ito dahil nandyan po yung bisa ng acacia na sa balat po. Kaya ipinampapaligo po lamang yan mga kaubayan. Pakishare naman po ang video na ito para malaman ng ating mga kaubayan ang kahalagaan ng balat ng acacia na siyang may kakayahan na gumamot sa mga karamdaman na lupos. Kasi matagal na po namin ginagamit ito mga kaubayan. Hindi lang isang taon, hindi lang dalawang taon. Ibig sabihin kung ganyan na po katatagal, ay hindi lang po isang tao namin pinaggagamitan niyan, marami na po. Yung ating mga kaubayan na may mga karamdaman na lupos. Hindi lang po isang tao ang pinaggamitan namin ng ganito, mga kaubayan. At gumagaling naman po sila sa pamamagitan ng balat ng acacia. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.